What's up, guys? What's up, madlang people? Madlang people, Dad?
Madlang people.
Hello, guys.
Mga kators, eh.
Mga kators, another day. So, end of my shift na, guys. And, ano bang day today? Today is a Friday. Kahapon nag-vlog ako, guys, but I was not able to finish editing it kasi nga may lakad ako today. So, today, guys, kinailangan na naming mag-grocery. Dala ko lang pala, guys, itong mga paper, ano, eco bags para hindi na maraming plastic. Uy, kaya ang daming-dami na naming plastic. And then, punta muna kami sa Robinsons, ano, town center. Magpapalinis ako ng aking kuko sa paa. Sa mamay. Mama Marietta. And then, ano, bibili nga kami ng ano ba? Brief and ano, pajamas ni Alas. Ewan ko lang kung saan kami pupunta after. Pero, yun ang magiging ganap namin ni Daddy today. Launsi, sudano nila later. Palit na silang ninya, no?
Na lang.
Napaw lagi to ham lagi nabili.
Daghan pa kayo itong kanon.
Na.
Palit lang tayo sudan. Para ato ba?
Ah, oo. Pwede ra para later. Yan ang ganap namin. And then si Kuya, andun pa rin siya sa Bamboo Bay. Naiwan siya doon, kinapapay. And then si Butchoy, umalis, no?
May meeting.
Nag-meeting siya with, ano, sa
Fellow team leader.
Oh, may meeting daw silang tatlo with their supervisor. And then si Kia naiwan din, Ninya and Alas. Sila lang tatlo naiwan. And then, nag-shampoo na naman ako today. Binasa ko na naman yung buhok ko. Gamit ko yung purple shampoo. Ang nanonotice ko pag gumagamit ako ng purple shampoo, guys, ano, masyado siyang limp. Limpy yung ano ko, texture ng hair ko. Compared kung mag-shampoo ako talaga ng Dove, gano'n, tapos ano ba yun? Mag-conditioner ako ng Cream Silk. Iba yung ano, volume ng hair ko. So, iba din kapag ano, purple. Kasi tinitreat ng purple shampoo yung aking buhok para hindi siya mag-orangey.
Kasi nga, ang tendency kapag naka-blonde yung buhok mo ng ganito, pag ang ginagamit mo lang na shampoo and conditioner ay yung normal lang na shampoo and conditioner na merong bula, ang tendency talaga guys, later on magiging orangey. Hindi, orangey yung hair mo instead of ma-preserve niya yung color ng hair, mag-iiba yung texture niya. So, napapanatili ng purple shampoo and conditioner yung texture ng iyong blondie hair. So, yun lang nanonotice ko. Medyo sticky siya ba? Hindi siya volumized kapag gumagamit ako ng purple shampoo. Pero wala akong choice kasi kailangan. And then this morning, nagpa-retouch ako ng aking piluka. Ayan, 100 lang guys. O, di ba? Punta ka sa parlor, ang retouch nila 200, 300 per sa suki ko na magaling talaga siya guys. And ang tagal talagang natanggal. Kaya nga retouch kasi marami pang natira. So 100 lang yung pinabayad niya sa akin. Pero binigyan ko siya ng meron kasi akong extra sandals guys na hindi ko nagamit. Binigay sa amin yan ni Papay dati pa sa Manila. Eh, sayang lang doon. Hindi ko naman nagagamit. Eh, kasyang-kasya pala sa kanya guys. So, nag-message siya sa akin. Sabi niya, "Madam, maraming salamat talaga guys, madam, kasi kasyang-kasya sa akin. Kasi wala na talaga akong step in ba." So, at least nakatulong din ako. And then, since dala niya yung anak niya kanina, bigyan namin ng chocolates. Kasi di ba nga, ang dami kong nakuhang M&M na, ang laki ng nakuha kong M&M na jar galing sa exchange gift. So, yun. Since wala na namang masyadong kumakain ng chocolate sa bahay except lang ni Alas at ni Kian. So, at least binigyan ko siya ng isang supot ba. Hana ni mga e-bikes, no? And then, ano pa ba? I'm using my Sunnies na shades. Pinagpahinga ko muna yung aking Ray-Ban. So baka bukas guys, ng gabi, kami magka-carbon ni Daddy. Kasi ngayon, ang balak ko, ano lang, para lulutuin. And then, bibili din ako guys ng pan. Kasi sira na yung pan namin. Ano na, tanggalan 31.
Sa ugma.
Ano, 30.
Okay.
So, yun ang aming biyahe for today, guys. So, mamaya, pagka-uwi ko, I'll finish the editing, yung editing ng aking vlog kahapon, and then I'll publish it para naman updated na naman kayo, guys. Okay? Mamaya, ulit. Guys.
From 3 o'clock, ngayon lang kami talaga dumating dito guys sa Ayala kasi nag-change na lang talaga kami ng desisyon kasi nga originally, 'di ba, ang sabi ko pupunta kami ng Tabunok para doon kami mag-withdraw or Robinsons.
Sobrang traffic.
Sobrang traffic guys. So nag-segue kami ng daan papuntang parang church ng Tabunok para papunta kami sa Lawaan guys kasi doon na lang sana kami. Wala rin guys, yung BPI hindi gumagana. So wala kaming choice but to go back to the city na lang. Punta na lang kami ng city. Doon kami dumaan sa SRP. Ay, grabe guys.
Doon. Doon.
From 3:30 siguro or 4 o'clock, ngayon lang kami nakaalis doon sa SRP. Kasi merong nag-leak na gasolina na, no?
Siguro, baka
Oh, sa truck. Kasi yung nadaanan namin guys is tatlong bombero ng sasakyan and then oo, yun.
nagpupunas ng daan.
Kaya yun, grabe ang traffic guys. As in, hindi kami makagalaw. So ngayon, titingnan lang namin kung sana maka-withdraw ako dito guys. Kasi nga, nung nag-try ako sa DBP, hindi gumagana. Cannot process right now. Sus, ako naman. Ang worry ko pa guys, baka nga pumasok siya pero hindi, na-debit siya sa account ko pero hindi siya pumasok sa BPI ko. Ay, hindi talaga kami uwi. Punta lang muna kami kay kuya. Kasi nandun naman si kuya sa may Bamboo Bay. Ay, nako, grabe.
Asa man eh?
Asa naman tayo? So, dito kami sa garahe ng ano guys.
Wala naman eh.
Parking lot.
Exit naman eh. Eh, naku, susunod man tayo niya.
Parking lot ng ano.
Adra Dara parko sa banga niya. Wa man siya kita.
Ay, salamat.
Ang banga-banga mo rin, ah.
Grabe, naihi na ako guys. Sus, grabe talaga tong araw na to. Ay, Diyos mio, Marimar. Gabi na lang guys. 6:30 na. Ngayon lang talaga kami dumating. Grabe. Ay, wala pa naman kaming plano na pumunta sa Ayala. Ayan, may BPI. Ay, salamat may BPI. Sana gumana yung card ko. Sana hindi siya na-debit, guys. Guys, nadebitan talaga ako, guys, sa Union Bank ko to my BPI. Hindi siya pumasok sa BPI account ko, guys. Andun lang siya sa ano, pero na-debit na siya sa ano. Ay, Union Bank ko. 17,000 din yun, guys. Buti na lang natawagan ko si Kuya. So, magpapadala siya ng pera para may ano kami, pang grocery.
Kakainis talaga kung kailan traffic yung ano siguro yung bangko. Kaya sila, saka naman sila nagka, ano, timing talaga guys, na nung nag-debit na ako, nung nag-transfer na ako ng money kanina, nagtataka ako kasi ang tagal. Tapos may biglang pumasok na notification na kanang murag na debit ni ana ana, please report, ano, nawala na kaagad siya guys. So when I check the balance again, wala na. Yung remaining balance ko na lang natira. Diyos mio, marimar naman talaga. Buti na lang at nakapagbayad na ako sa mga bills. Kung hindi, yung grocery talaga yung pinaka-importante guys. Ay, Diyos mio. So ngayon, andito kami sa McDo ni Daddy. Kumakain kami and then magpapahupa muna kami ng traffic, pero mag-grocery na talaga kami guys kasi binigyan nga kami ng pera ni Kuya. And then pag uwi ko guys, magchat-chat ako sa customer service ng Union Bank. I-report ko kaagad yung nangyari para ma-credit nila uli yung 17,000 ko guys. Ano ba naman? New Year na New Year. Nadebitan ako guys. Kakainis naman to sila. Uy. Kung sana ba, binalik na lang nila kaagad ba? Yung server talaga guys, meron akong lalagay ko dyan yung error ha, yung notification error. Nung nag-try ako mag-login ngayon, hindi na ako makalogin. Merong error talaga guys. Ewan ko lang if it's because of the internet here kasi nakikigo wifi na lang ako <laughs> guys. Kasi wala-walan. Naubusan pa talaga ako ng data. This January 1 pa ako makaka-refresh ng data ko guys. Sa postpaid ko. Ay, naubos kasi siya when I went to Bohol. Or when we went to Bohol ni Daddy. So naubos talaga lahat. Ay, Diyos ko naman talaga. Ang dami ko pa namang plano na bibilhin. Ay, nakapag golden yellow pa naman ako <laughs> guys. Pero tawanan lang natin to guys. Because I know, mababalik na rin naman tong perang to. Kasi makikita at makikita yan ng server ng Union Bank na nadebitan talaga ako guys. And walang na-credit dun sa BPI. So, sana lang within today, within tonight, or hanggang tomorrow is maano nila, ma-process nila yung credit sa account ko para mabalik ko na yon.
Diyos ko. What an experience talaga. Nakakatakot din talaga guys itong mga online banking. Kasi hindi mo talaga hawak guys yung server nila. Pag yan nagloko, my God. At tapos na timing na ikaw yung nagtatransact sa mga oras na yon. Bagong piluka pa naman sana ako. <laughs> Parang ito yata yung dala ng malas. <laughs> Hindi ay. Nagkataon lang talaga guys. So ang nangyari pala sa SRP guys, merong nag-leak na gasolina sa isa sa mga trucks. So kung nag-leak yun guys, magiging madulas yung daan. So kinailangan talaga nilang linisin yung daan guys. Kailangan nilang buhusan ng tubig. And mula pa sila umaga pala guys, hanggang ngayon. Pero nung dumaan kami, nag-ano na sila, parang tapos na sila sa paglilinis doon. Pero sana naman, ano, nag-advisory naman sana sila. Uy, na wag kaming dumaan doon. <laughs> Wala rin ako nabasa sa Facebook kanina. Meron ako nabasa pero akala ko sa morning lang yun. Eh, hanggang gabi pala yun guys. Hanggang ngayon. So imagine niyo, from 3 o'clock. 3 o'clock kami doon. Alas 6:30 na kami nakarating dito sa Ayala. So 3 hours kami guys. And when we reached the city, wala talagang walang sasakyan. Kasi lahat doon na stuck sa SRP. Kakaloka talaga, grabe. Pero i-charge ko na lang to sa experience ko for today. Hindi ko talaga makakalimutan tong araw na to guys. December 29. Araw ng sweldo namin na nadebitan ako guys. Ayan ang magiging title ng aking vlog for today. So andun pa rin si Daddy sa counter. Hinihintay pa yung ano namin order. Buti na lang, bumili kami ni Daddy ng chicharon while on our way dun sa SRP. Ng tubig at ano, bumili kami ng tubig and ano ba yung chicharon? 3 for 100. O at least nabusog-busog kami guys. So imagine niyo kung wala, hindi kami bumili. My God, baka makuyapan ako <laughs> guys. Ay, naku, bibili pa naman sana si Daddy ng Lotto today. Eh, wala naman yatang Lotto outlet dito sa Ayala. Parang wala akong nakikita. Nakikita ko lang sa SM and Robinson's Galleria. Pero dito parang wala. Ay, sana lang talaga guys. Sana lang talaga ma-credit uli ng Union Bank. Ano sa tingin nyo? Makikredit ba yun uli sa account ko? Comment down below. Ay nako, kakakaloka. Patapos na sana yung taon. Nagka-problema pa ako sa ATM ko. So akala ko talaga may problema din ang BPI kasi nung nag-withdraw ako sa DBP, walang lumabas. Cannot process daw transaction. So akala ko sira din talaga yung BPI. Ako pala yung UB, Union Bank ko pala yung nasira, guys.
Ay, nako. Pero sana nga lang ma-resolve to kaagad. Sana ma-resolve to with before New Year ends. Kasi ang saklap naman guys. Uy, wala akong pera. <laughs> Ay. So, kain tayo guys. Kahit nadebitan. Chicken. Chicken, fries.
Yan, nakuha na. Nasunod na.
Kain muna kami guys. Guys, so naka-withdraw na kami guys. Thank you kuya for saving us. So, mag-grocery na kami guys kasi as in wala na kaming pagkain. Tsaka na lang ako bibili ng pan, frying pan, pag nakuha ko na talaga yung money. Kasi mahirap guys. Ano lang, konti lang yung hindi ako makamaximize ba. Kasi nga, yung money na yun, intended talaga for this entire grocery namin sana. Para meron kaming stocks. Alam nyo na. Kasi, hiningal ako <laughs> guys. Pero okay lang. Alam ko, mariresolve din naman yan. So, we're on our way to the grocery. Yawa. Social talaga na Ayala guys, no? Marks and Spencer lang naman.
Walang sequence. Uniqlo.
Ha? Dali na magdali sa tagpangumpra. Mamaya uli guys. Tapos na kami guys. Ito lang pinamili ko. And toiletries. Kasi nga nawala na ako ng gana. Aakyat pala kami guys. Bibili kami ng mga kutsara, tinidor kasi nakulangan na talaga kami. Pinagkakakain siguro yung mga tinidor namin guys <laughs> kasi kulang-kulang na. So bibili ako tapos bibili din ako ng mga serving spoons para doon sa party namin. Hindi, party. Para sa food package namin para hindi talaga masira kaagad ba yung food. So mainam talaga na merong serving spoons yun. Yan ang bibili namin ni Daddy. <laughs> Nairaos din namin guys. Pero muntik na. Muntik ka na.
Buti na lang, ako'y 500. Kung wala pang 500, ewan.
<laughs> Pabayaran ko pa pala siya ng 500 yan guys. Ano?
May interest na. Double your money.
Double your money.
And also guys, gusto ni Daddy mag-carbon na lang kami after dito. So baka dumiretso kami sa Carbon. Bibili kami ng veggies. Wala na rin kaming ano guys, lamas, mga lamas like onions. Meron pa tang garlic? Garlic. Daghan pa garlic. So marami pang garlic. So onions, kamatis, yun ang bibili namin sa Carbon. And then bibili din kami ng prutas. Bibili namin si Alas ng apples. Apples, oranges. Kasi di hamak na mas mura doon guys kaysa dito sa mall. Mas mahal sa mall. So yan lang mga napabili namin. Importante ito guys. Ito. Dito nawawala sa amin. Marami pa kaming mantika kasi. So hindi na ako kumuha ng mantika. And then pag na-credit na yung money ko guys, bibili ako ng frying pan.
Oo.
Tapos,
Tingin.
credit na lang sa akong money. Frying pan. And then, yun nga, brief ni Alos. Hindi ko na nabili. Sorry, baby. Ay, nako talaga. Pero di bale. May ano din yan. Mababalik din yan sa akin. So, we're just waiting for, ano, turn namin. Inaantok na ba ako, guys? Hindi ka ba naman aantokin? Nadebitan ka? Diba? Nakawala ng gana. <laughs> Buti na lang maganda tong mata ko. Thank you talaga to Chaito. Siya yung tagagawa ng mata ko, guys. So, 100 pesos lang to, guys. Ang ano niya, retouch. Oh, $100 lang, guys. Naku, sa iba, sa parlor pa yan, guys. Mahal to. Nasa mga 200 to 300 siguro. Pero sa kanya, hindi. 100 lang. Kasi, konti lang din kasi yung nagtanggalan sa akin ba nung last time na kinabitan niya ako.
Kunwari
Oh, daming tao din guys dito. Kasi nga, Friday, ang bukas, sus, mas lalo na bukas. Mas lalong dadami ang tao bukas. Pero sa Tabunok lang kami guys, sa Gaisano lang kami. Pero kung hindi yun magki-credit, wala akong pupuntahan. <laughs> Nandito ako sa redemption booth guys. Paparedeem ako ng mga ganito. Sa kung meron man.
Noy, nangihi doon ko na nga.
Ayun, nag-CR pa daw guys. Anong petsa na? <laughs> Bibili pa ako ng kutsara and tinidor and in other words, cubiertos.
So we're done shopping, guys. Bumili na ako ng mga kutsara. Tapos frying pan. Tapos si Daddy, umihi pa talaga siya. Ngayon pa talaga siya umihi. Uy! Tapos kukunin pa niya yung sasakyan. Andito kami sa B. Nakapark kami sa G. So, dadaanan na lang niya ako dito. And then after dito guys, baka mag-carbon na lang kami. Bibili kami ng mga veggies nga. And some fruits. And that's it. Ang bigas, bukas na lang siguro guys sa Tabunok or kung saan man. Kasi nga, i-report ko pa tong ano ko. Andiyan na si Daddy. Dad, dara ko. So maglalakad na lang si Daddy papunta doon. Papunta sa parking namin. Tapos dadaanan niya ako dito. Kasi guys, hindi nila pinapadala tong cart doon. Hanggang dito lang. Eh, pinaupo ako ng guard dito guys. Pinaiwan lang niya yung cart ko. Kasi may oras pa daw. Ito naman kasing package counter, nagmamadali. Ay, hindi tuloy ako <laughs> makapili ng masyado sa mga kutsara tinidor. Kulang nga kasi kami talaga ng oras guys. Kasi biro nyo, 7 na kami dumating dito or 6:30. Tapos kumain pa kami. Tapos nag-grocery pa. Diba? So kulang na talaga. I'll end na lang siguro my vlog for today. Hindi na ako magba-vlog sa Carbon guys. Kasi delikado doon magba-vlog. Tapos ano, maraming snatcher. I'll see you guys again on my next vlog. Ingat kayo parati guys dahil ang ATM debit, ang debit guys is nasa tabi lang.